Hello everyone and guys, uh, kain tayo ng ano no, um, saba nilaga. Halos maubos ko na guys kasi ano, yung uh, anong tawag no, nag-upload, in-upload ko na, wala man. <laughs> Pasaway. I mean, hindi siya na-save. Mm-hmm. Ayan, magkain na lang tayo. Ito nga lahat halos naubos ko. Oh. Dami. Siyempre, may sawsawan tayong bagoong. Mm. Bagoong boneless kasi dito sa Maynila, wala kasing bagoong na may laman. Nung araw kasi, nung bata pa ako, ito yung kinakain namin. Tapos, lalagyan namin ng bagoong dito sa gitna. Dito, boneless eh. Walang ano, anong tawag nun? Walang laman, walang unod. Mm. Hap. Sa Bohol, maraming bagoong. Sa Bohol. Mm. Nakadami na ako. Ba. Madam. Madam, oh. Mark na yung ano. Diba? Tapos isang kilo ang nabili ko kasi per kilo na kasi ang saging ngayon eh. Sa ba, isang kilo may ang binili ko. Halos maubos ko. Aha. Thanks for watching.